Ito po sa inilabas na desisyon ng International Criminal Court na hindi nila tinatanggap yung motion for consideration na inihain po ng O S G sa pangunguna ni O S G Menardo Guevarra sa I C C, Kong. Mukhang um, Martes ata nilabas.
Nakakalungkot na balita yan, Jen, ngunit uh, yun naman ang inaasahan natin.
Mm-mm. <laughs> Well, tama kayo.
Kasi mula pa dun sa pagpipilit natin na mailatag sana natin yung pagpupunyagi ng ating pamahalaan na uh, ilahad sa kanila na ang ating bansa ay nananatiling isang independent and sovereign state.
Opo. Mm-mm. Opo. Mm-mm. Mm-mm.
Meron siyang sariling pamamaraan at balangkas ng kanyang mga batas na kung saan yung mga taong nagkakasala ay meron tayong mekanismo para sila'y usigin sa pamamagitan ng ating mga batas at kung nagkasala ay patawan ng kaukulang uh, parusa.
Opo. Opo.
Ngunit uh, nakikita naman natin sa kabila ng uh, pagpupunyagi ng ating uh, Solicitor General na ipakilala sa kanila na meron nga tayong ganong uh, kahandaan, kumpleto at functioning ang ating mga uh, tribunals, mga, mga hukom natin, at ang ating National Prosecution Service ay nandyan.
Opo.
Ngunit para sa kanila, kaya medyo ako bilang isa dyan, ano, medyo nagdaramdam din ako dun sa paraan ng uh, parang nakikita ko, eh, tuwirang pakikialam na ng I C C, sapagkat alam naman nila ng pinakabasihan ng pagpunta o pagtulong nila sa atin ay kung ang ating bansa ay wala sa kanyang kakayahan o walang kakayahan o kaya ayaw nating gawin yung dapat nating uh, gawin bilang isang bansa kung saan yung mga karapatang pantao halimbawa o kaya yung mga uh, crime against humanity na nagaganap ay hindi man lang natin pinapansin.
Opo, opo. Ah, ganun ho ah. Oo. Oho. Opo. Mhm. Ah, oho.
Doon lamang sila dapat na pumasok.
Mhm.
Eh alam naman nila na hindi <laughs> naman ganun ang kondisyon ng ating bansa. Kaya tayo nagpipilit na sabihin sa kanila na pagbigyan muna nyo kami.
Ayan, opo.
Sari-saring appeal ang uh, sari-saring petition at motion ang uh, ipinail ng ating Solicitor General. Ngunit katapos-tapusan ganun din ang nangyari na eh, dininay ang uh, yung ating uh, yung ating appeal.
Mm. Opo.
So ang gusto nilang mangyari ngayon, ayun, magpapakadalubhasa sila na pumunta rito para imbestigahan ang di umano ay mga pagpatay na naganap sa panahon na ng Pangulong uh, Pangulong Duterte.
Oo. Ako naman, Kong, personally, parang sa patingin ko, hanggang ngayon ba ang tingin sa atin ng mga bansang ito, Indio pa rin ang mga Pilipino? <laughs> Kung ano, parang, oy, hindi, hindi yan ha. Kumbaga, kapag ka kami gumawa, ito ang tama. Kayo, lagi kayo mali, lagi kayo susunod sa akin. Parang ganun ang dating sa akin, Kong eh.
Ayun nga eh, hindi ba parang sampal naman sa ating uh, uh, hukuman?
Oo. Opo.
Mer- meron tayong uh, Korte Suprema.
Ayan, oho.
Nakalatag naman ang ating mga hukuman sa lahat ng panig ng ating bansa. Magmula sa pinakamaliit na hukuman na kung tawagin ay uh, Municipal Circuit Trial Court, may mga Municipal and City Trial Courts, merong uh, Regional Trial Courts, meron tayong Court of Appeals, hanggang meron tayong uh, Korte Suprema na talagang kompleto yung uh, steps na pagdadaanan ng isang taong nahingi ng redress, ng legal na batayan halimbawa o legal na question laban sa kanino mang tao na nagbigay sa kanya ng, uh, ng anumang klaseng pang-aapi.
Mm. Opo. Mm-hmm. Yan. Opo.
May, mer meron tayong ganyang mekanismo eh.
Oo.
Ang problema, pinipilit nila yung paraan at saka yung, uh, yung sistema na nalalaman nila kung paano mag-imbestiga.
Totoo po. <laughs> Parang sila lang ang may kakayahan eh.
Ngayon, kung pupunta sila rito, Jen, kung pupunta sila rito, ano nga asahan na kooperasyon ang tatanggapin nila?
Opo. Mm-hmm.
Gayong alam naman nila na tayo tumiwalag na doon sa Rome Statute.
Opo. Ngayon po, Kong, mukhang may announcement ang Pangulong Bongbong at uh, nagkausap sila ng personal daw po ni O S G Menardo Guevarra at sinasabing aprobado sa Pangulong Bongbong Marcos, wala na tayong gagawing ano pamang pakikipag-ugnayan sa I C C, Kong.
Palagay ko tama yon.
Mm. Opo.
Sila naman ang nauna eh. Sila naman ang nagwalang, uh, uh, <laughs> anong tawag doon?
Opo.
Hindi ko naman sinasabing winalang hiya tayo.
Opo. Sinalbahi na lang, sinalbahi tayo, Kong.
Kumbaga, para tayong hindi naman tayo iginalang.
<laughs> Opo. Mm-hmm.
Ah, sa isang medyo mabigat na ano, parang binastos naman tayo.
Opo.
Ngayon, siguro, uh, kung gano'n naman ang pagtuturing nila sa atin, eh, ako naman, hindi na ako papayag na sinampal mo na ako sa kabila, ibibigay ko pa yung kabila.
Yung kaliwa, ano, yung kaliwa't kanan na talaga.
Oo, sa ibang pagkakataon siguro maaaring mangyari yon, lalong-lalo na kung halimbawa ay hindi lang tayo nagkaintindihan.
Opo.
Pero ito maliwanag naman, nagsasarili tayong bansa.
Ayan. Mm-mm. Oho.
May sarili tayong soberenya. Meron tayong sariling patakaran at pamamaraan kung paano natin huhusgahin, huhusgahan, paano natin papatawan ng parusa, paano natin ililitigate ang lahat ng kaso sa bansa natin.
Mm-hmm. Opo. Opo.
Sana naman iginalang nila yon.
Ayan. Malab malamang, Kong, eh, marami nakasubaybay sa atin. Siyempre po, kayo bilang isang abogado, meron kasi mga ilang teknikalidad, ano? Ito kasing pasya ng I C C, bagamat tayo po ay kumalas na sa kanila, at uh, ang effectivity daw po ng ating pagkalas ay sa loob ng isang taon, Kong, ano ha? Pero nagdesisyon po sila dito sa ating motion for reconsideration ay parang dalawang taon na po nakalipas. Doon sa dissenting opinion ng dalawa, pa, di ba pasa ko ata three two, no? Doon ata sa dissenting opinion ng dalawa sa mga...
Three two yung boto eh. Lima kasi yung uh, appeals chamber.
Opo. Ayan, oo.
Lima yung kanilang miyembro.
Mm-mm.
Tatlo lamang, um, sa majority decision lang, hindi unanimous eh.
Opo. Pero ang gaganda ng punto ko, mukhang mas mataas ang punto nung dalawa na nagsabing mukhang wala tayong karapatan dyan kasi nag-lapse na talaga ang ating uh, pakikipag-ugnayan sa bansang uh, Pilipinas, Kong.
Tama ka din. Yung uh, pangangatwiran ng dalawa ay talagang mas maayos kaysa sa katwiran ng tatlo.
Oo. Mm. Mm. <laughs> Nung tatlo, opo. Oo.
Oh, kaya lang, kung yan ay uh, collegial body, nananaig pa rin yung majority.
Mm-mm. Ah, majority wins, ano?
Pero kung ang pag-uusapan ay yung uh, uh, questionable na kalagayan ng kanilang ipinataw na pag, uh, pagdidesisyon, ay papasok doon yung ano eh, may pagdududa na rito eh.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Kasi tayo, nagsabi mo nga, sabi nga natin, tumiwalag na tayo sa Rome Statute eh.
Ayun.
So hindi na tayo miyembro ng International uh, Criminal Court magmula pa noong Marso twenty nineteen.
Opo, oo. Ayan, tama po, oo.
Noon naging effective yung ginawa nating pagtitiwalag simula nung ipa, mag-notify tayo sa Secretary General ng United Nations.
Opo.
So effective March twenty nineteen, hindi na tayo miyembro.
Opo.
Maalala mo na itong uh, itong naglululundag na sinasabi, hindi ko hindi, hindi ko masyadong matatanda ng pangalan nitong uh, prosecutor.
Opo. Si Karim Khan.
Oo.
Yun ho ba yun? Yung, uh, yung sa hindi si Amir Khan po eh.
Hindi naman hindi naman yung boksingero, di ba?
Amir Khan ho yan.
Yung American, yung boksingero.
Opo. Ito naman Karim Khan.
Ah, Karim.
Opo, oo.
Basta sabihin lang natin O T P kasi ito yung Office of the Prosecutor.
Mm, opo.
Ito yung nagpipipilit na mabigyan siya ng authority na mag-imbestiga.
Mm-hmm.
Magtataka ka, silang mali din eh.
Opo.
Mahigit na dalawang taon, uh, palagay ko, ano eh, uh, dalawang taon at kalahati, nung itong si Karim Khan ay humingi ng otorisasyon doon sa uh, chamber, ano, na, na siya'y mabigyan ng authority.
Mm-hmm. Opo. Opo, oo. Ah, na magkaroon ng re-investigation.
Eh, eh sa mga tweet, nung binigyan ka ng authority, eh, eh tapos na, wala na siyang ano eh.
Opo. Mm-mm.
Hindi ka, hindi na miyembro. Dapat sana, uh, minadali nila, bago tayo nakapag-withdraw o natiwalag o nagpatiwalag <laughs> doon, eh sana doon sila humingi ng authority.
Opo, oo. Ayun. Sa loob ng isang taon ata yun, eh, grace period nila.
Ngayon, oh, pero ganun pa man, uh, tayo kasi bilang, ano, ma- alam mo mga Pilipino, mababait talagang, yan ang naturalesa ng Pilipino eh.
Mm. Yun ang alpha. Yun ang weakness ata natin kung sobrang tayong bait eh.
Nagpapaka, nagpapakabait tayo.
<laughs> Oo.
Sabi, sinabi natin, uh, pwede po bang ihinto niyo muna ang ginagawa? Nag, nag, nag-motion tayo.
Mm-hmm.
Kasi po meron pa po kayong hindi nakitang mga patakaran namin, ganito, ganyan.
Opo.
Nasuspindi, sinuspindi naman yon, hindi kaagad natuloy.
Mm-mm.
Hanggang sa dumating na naman yung uh, panahon, tumagal ng konti, nag-motion uli itong O T P, yung Office of the, uh, of the Prosecutor, na mag-resume.
Ayun. Mm-hmm, mm-hmm.
Ngayon, ito yung, uh, ito yung inapil natin. Ano, inapil kasi natin, parang na-overlook naman kasi natin yung appeal.
Opo, opo.
Ang ginamit nating basihan yung Article eighteen ng Rome Statute.
Ah, okay.
Na ang, ang pag-aakala natin doon ay natukoy na rin pati yung jurisdiction.
Opo. Opo.
Eh kasi pag tiningnan mo yung Article eighteen, ito yung mga temporary and provisional rulings relating to admissibility of Philippine situation lang eh.
Mm-hmm. Ah, ganun po pala, oh.
Pero yung jurisdiction hindi, hindi nasasangkot doon.
Mm-hmm.
Dapat sana ang una nating inapil yung authorization na nakuha ni Karim Khan noong twenty twenty-one.
Karim Khan, opo. Dapat pala kinwestiyon natin yon.
Kasi nakakuha siya ng ano, two and a half years later, nakakuha siya ng letter of authority to investigate.
Ayun. Mm-mm. Opo.
Yun dapat ang question sapagkat doon nakasalig yung jurisdiction. Ganun pa man, hindi na natin nagawa yun kasi nag-lapse na yung period.
Opo, oho.
So minabuti na rin nating mag-appeal dahil sa pagkakaalam natin, makikita rin naman yung issue ng jurisdiction kasi pwede rin namang mailatag kahit nang pinag-uusapan lang ay admissibility.
Ayun, opo, oo.
Ngunit sabi ko nga sa'yo, nagpakakitid yung tatlo.
<laughs> Oho, oho.
Parang, parang kinitiran yung isipan. Mabuti na yung dalawa, malapad o malawak ang kanyang pangunawa.
Mm-hmm. Mm-mm.
Sabi nila, wala, wala na tayong jurisdiction dyan.
Oho.
So ngayon, nandyan na tayo sa puntong yan. Uh, yung appeal, hindi nila binigyan ng, uh, ng pansin.
Ng pansin, opo.
Sa makatwid, uh, ayun, pupunta sila rito.
Opo, oo.
Ewan ko paano siya pupunta rito, di ba?
Oho. Paano nga po pala yun? Halimbawa, uh, siyempre, mag-inve- kasi ang kanila naman ay to investigate, di ba? So, mag-iimbestiga sila. Kinakailangan nila magpapunta ng tao sa Pilipinas para isagawa yung proseso ng investigasyon, di po ba?
Eh, ngunit, ngunit nasa balag ng alanganin dahil nga yung, yung kanilang, uh, kahit na hindi natin naapila yung, yung jurisdiction, eh maliwanag naman na inabot ng dalawang uh, taon at kalahati bago nila nabigyan ng authority yung kanilang, uh, yung kanilang prosecutor.
Oo. Opo. Mm-hmm. Opo.
Sa makatuwid, ang magiging issue dito, yung temporal jurisdiction.
Ayun. Oho.
Yung temporal jurisdiction, uh, Jen, sabi niya, is a span of time during which an act must have occurred before the tribunal may consider if that act breach an obligation.
Temporal juris- jurisdiction. Opo. Oho. Opo. Oho.
Itagalog mo ngayon.
Ayun. Na ang... Sige po, mga madali. <laughs> uh, limitado lang pala talaga ang panahon nila.
I- I- ibig sabihin, may merong issue na da- dapat frontal mong tingnan.
Oo.
May, merong issue sa temporal jurisdiction ito bago ka magpakadalubhasa, bago ka pumunta ron.
Oho, oho. Oho.
Kasi maring hindi ka na namin papansinan dito eh.
Ayun na nga.
Hindi mo rin kami pinansin sa una. Eh, alangan namang kung ano yung binigay mo sa aming uh, uh, kumbaga, attention, yun din ibibigay ko sa'yo.
Mm-hmm. Oho.
Hindi ba?
Ayun, oho. Oho. Ayun. Di, pero doon sa punto ko, halimbawa ko, siyempre, kung dumating ito, sabihin na natin halimbawa yung mga magulang o kamag-anak na sinasabing naging biktima ng di umano'y judici, ano, uh, yung pagpatay, ano ha? Uh, paano kung sila ang sumalubong, nakipag-usap pagdating sa Pilipinas ng mga investigador na ito? Ano po magiging sitwasyon?
Na- nasa kanila nga yun eh. Pero yung official na communication o kaya kooperasyon ng ahensya natin, ay wala silang, wala silang makukuha doon.
Ayun. Mm. Opo, D O J, N B I, police, opo.
Ang totoo niya, pwede natin questionin na halimbawa, yung mga, yung mga nag-attend sa pre-trial nitong kasong ito, hindi naman sila partido Uh, sila sila'y pinag-attend sa pre-trial. Samantalang tayo ang partido, hindi man lang tayo naka, naka-first base.
Mm. Ayun.
Ito yung problema ngayon. Ngayon, pupunta ka rito para mag-imbestiga.
Oho.
Eh siguro, kumbaga sa isang kotse na nag, uh, nang, nag, uh, humahanap ng pagpaparadahan, merong construction na, na, na you, you may park at your own risk.
Oh, opo. Nako. Ayan, opo.
Sabing gano'n na. Kaya nga, merong, may, merong, oh, merong mga warning doon eh.
Watch out, falling debris. <laughs> Opo, opo.
May babala doon. Bahala ka sa buhay mo.
Oho.
Ngayon, magiging questionable pati yung paraan ng pag, uh, pag-imbestiga mo.
Oho.
Sapagkat wala namang ano eh, wala namang kooperasyon ng Estado sa iyo eh. At wala naman tayo talagang obligasyon na makipag-cooperate pa sa kanila dahil hindi na tayo miyembro eh.
Oho. Mhm. Ayun.
Ito yung, ito yung pangit na kalagayan ng gagawin nilang investigasyon.
Ayun. Ah, kung ako kung medyo laktaw lang ako <laughs> ng uh, ilang ilang uh, siguro ilang milya ang layo. Paano kung dumating ang pagkakataon na magpalabas pa ng uh, ng warrant itong mga ito, no? At yung mga sinasangkot, halimbawa, dating Pangulong Duterte, Senador Bato de la Rosa et al. Ay sabi nila, oh, dapat eh mag, mag, magpapalabas kami ng international warrant.
O di magpalabas kayo ng warrant. Eh, ngayon, oh, alam nga namang, alam nga namang pupunta rito yung, uh, pupunta rito yung pulis ng, uh,
Ah, ganun ba? Ah. Uh, <laughs> ng, ng, well, di ba sila hawak ng U N Security Council eh? Wala silang pulis eh.
oh, eh kung, eh kung ako naman ng ano, kung ako naman ng D F A, bibigyan ba kita ng visa, makakapunta ka ba rito para huliin mo yung gusto mong huliin?
Ayun na nga, oh.
Di ba?
Kaya pala, mm-hmm.
Mahira, mahirapan din eh.
Kaya pala ang sabi ni Senator Francis Tolentino kay uh, Senador Bato, kasi si Senador Tolentino pala kinuhang abogado ni Senador Bato eh.
Hmm.
Sabi niya, eh, chillax ka lang, <laughs> chillax ka lang. Ako ang abogado mo, hindi ka maano sa Pilipinas. Ganun pala.
Hindi, kasi siya, senador.
Opo.
So sasabihin nila, eh, meron ka kanyang ano rito.
Mm-hmm.
Meron kang, uh, ano yung tawag?
Immunity o kaya protection.
Hindi, hindi, yung immunity kasi sa ano lang natin eh.
Sa kaso, uh, sa ating batas.
Sa, sa ating batas lang.
Opo. Opo.
Meron kang sanctuary dito.
Ah, <laughs> opo, oo.
Di ba? Meron kang sanctuary rito sapagkat senador ka. Eh, paano yung hindi senador?
Mm.
Halimbawa, nakasangkot doon.
Oo nga, no po.
Halimbawa, may mga, may mga partido ng mga pulis na halimbawa nakasalang doon na bilang mga respondents din.
Ayan.
Di ba?
Oo, oo. Nako.
Oo.
Eh, kaya pala, Kong, eh, ta- parang timing na timing kasi Martes, nagpalabas ng desisyon ng I C C. Lunes naman, ang Pangulong Duterte nandun sa kaibigan niya, kay President Xi Jinping, isa sa mga makapangyarihang bansa, ang China, Kong.
Ang gusto niya lamang sigurong ipakita, eh, nasa sa, nasa sa inyo po yun kung gusto niyo akong huliin.
Ganun ba?
Pero ako, malaya po akong makakapaglakbay sa mga lugar na gusto kong puntahan.
Ah. Oho.
Sapagkat yung mga lugar na pupuntahan ko, eh, mga kaibigan ko naman yan. Ako po'y naniniwala na hindi naman nila ako pauhuli.
Ayun. Mm.
Sapagkat kahit miyembro sila ng I C C, dahil kaibigan ko naman sila, eh, mas matatag yung pagkakaibigan namin siguro.
Oho. Ang China ba ang China ba member ng I C C?
Palagay ko hindi.
Hindi rin ata <laughs> miyembro ng I C C.
<laughs> Oo.
Oo.
Eh di, para ako naman sa tingin ko, pang, pang, baka sabihin ng C J, ay akong bahala sa'yo, hindi ka nila mahuhuli. <laughs> Ikaw ang kaibigan ko.
Eh kung ako naman ng, uh, halimbawa kasama doon sa, ano, ba't naman ako pupunta doon sa mga sa mga bansa na, halimbawa lalo na sa Europa, nananatiling naniniwala doon sa patakaran ng I C C.
Mga bansang Europa, no? Opo. Opo, oo.
O eh baka namang uh, kung mo kaibigan nila yon, pagka nagpunta si Jen Sumarjaga dyan, dakpin nyo kagad dyan, ha?
Aha. Naku, huli na ganyan, oo.
Konpiskahin kagad yung kanyang passport, pagkatapos eh, ikulong kagad at eh, diretso kanya so, doon sa ano, doon sa korte.
Mm-hmm. Oho.
O huwag kang pupunta ron.
Kaya pala, kaya pala yun ang payo pala ng Secretary Boying. Uh, Secretary, sabi ni Secretary Boying, pa, Pangulong Digong at saka Senador Bato, wag muna kayo mag, magpapasyal sa bahaging uh, mga bansa sa Europa na kasapi ng I C C.
Eh si Vladimir Putin, ganun din eh. May, may, si Vladimir Putin, meron na yatang warrant of arrest, di ba?
Ah, yun nga pala, oo. <laughs> Pinahuhuli na pala.
Oo.
Oo. Ay, nako.
Ay,